Lara's P O V. Hinila ni Nika at Lani yung kamay ko, tapos yung mga men in black nakasunod pa rin. Wow lang ha, hindi na paghalata ang bantay sarado ko, no? As if naman kaya ko silang takasan. Wika ko sa sarili. Come on, young miss, excited na kami. See? Sila pa talaga yung excited kaysa sa mismong bride. Today, Tristan and I are getting married. Kahit alam kong peke lang ang kasalang to, di ko maiwasan ang mga paru-parong nagwawala sa tiyan ko. Aminado ko, kinakabahan ako ng sobra. Good luck, young miss. We're happy for you. Masayang hiyawan bilang pagbati ng mga men in black. Habang iniisip ko si Tristan, gusto ko talaga siyang saktan. Lagi na lang siyang nagdedesisyon ng biglaan. At ako, para niya akong tauhan na tagasunod. In other words, wala akong magawa. Thank you. Tanging nasabi ko na lamang. Lalo atang sumakit yung ulo ko nang magsipagpalakpakan sila. Di ba nila nahahalatang naiinis ako? Sino namang hindi kung yung mapapangasawa mo atat na magpakasal ngayon? Miss Lara, may sorpresa si boss sa'yo. Boss? Sam told me at nang di man lang ako tiningnan. Surprise? I asked curiously. Tumango ito. Medyo ang weird niya ngayon. Saglit tong tumingin sa akin. Para bang may lungkot sa mga mata nito. Muli tong umiwas ng tingin saka lumakad palayo. Good morning, Missus Lazaro. I'm Maria Mendez and I'm your personal stylist. Nakangiting saad ng babae. Tinanggap ko ang pakikipagkamay nito. Napangiwi lang ako nang maalala ang itinawag nito sa akin. Gusto ko magprotesta nang di pumayag na lumabas muna saglit ang mga babaeng ito sa kwarto dahil magsa-shower ako. Matapos makapag-shower, I tied the bathrobe around my waist. Hinila naman ako ni Rhea at pinaupo sa upuan. Matapos sa mahigit isang oras, napakaganda ng resulta ng pagmamakeup nito sa akin. At pagkatapos, buhok ko naman ang inaayos niya. Malapit na tayong matapos, Miss Lara. Just pedicure, manicure, waxing and then getting you changed into your wedding dress. Saad pa nito. Bumuntong hininga na lamang ako. Hindi ko maiwasang antukin nang utusan ni Rhea yung dalawa niyang assistant na nagmamanicure at pedicure sa kamay at sa paa ko. This is it. I am going to spend my one-year life with some mysterious man. I used to think that things like this only happen in fairy tales or movies or even fictional books, but I guess fate knows how to work its magic. If only I truly love him, maybe this day will become magical to me, but no, this marriage is all about a deal, a fake and a lie. Sinuot na ni Rhea yung emerald necklace sa leeg ko. May nilagay pa itong parang papel sa binti ko. Aray ko! Sigaw ko nang hilahin ni Rhea ang papel na iyon at idinikit sa binti ko. Nabunot ata yung mga buhok sa binti ko ah. Napayuko pa ako saka hinaplos at hinipan. Tawa naman sila ng tawa sa reaksyon ko.
Mangiyak-ngiyak naman ako sa sakit. Teka lang, hindi niyo naman kailangan magmadali eh. Chill lang dapat, saad ko sa kanila. Tapos na, Miss Lara, nakangiting saad ni Rhea. Nagmamadali nitong tinungo yung wardrobe. Napasinghap pa ako na makita yung wedding gown na nakasuot sa manikin. Inalis yon ni Nika at Lani, tsaka inilatag sa kama. Sinuot ko na yung wedding gown habang sinasara ni Rhea yung zipper sa likod ko. Umupo ako sa kama para isuot yung sandals ko nang si Rhea na ang magmungkahi na gumawa noon. You look beautiful, Missus Lazaro. Natutuwang pinagmasdan ako ni Rhea. Nika came at me at saka inabot yung bouquet ng white roses and slipped the veil over my head. Nang mailagay yung veil, we were interrupted by a knock on the door. Young miss. Di na naituloy pa ni Sam yung sasabihin niya nang makita ako. Nakatitig lamang ito sa akin. Hindi ko tuloy maiwasang mamula ng mukha. The way he looked at me is different. There are kinda sort of fondness in it. Tumikhim ito at saka dumiretso ng tingin sa labas. Please follow me, Miss Lara. Dinala ko ng binata sa living room. Inalalayan din ako ni Sam habang buhat niya ang dulo ng gown ko. When we were there, Sam started talking. Boss, surprise is here. I think I need to go. Sam! Tawag ko na makailang hakbang na ito pero hindi ako nito nililingon. Dahan-dahan kong nilibot yung tingin ko sa paligid na may biglang yumakap sa akin sa bandang bewang ko. Nang lingunin ko kung sino yon, I saw my nine-year-old sister, Sheila. Yumuko ako para mayakap ko siya. Sheila is also wearing a white dress above her knee and a flower crown on her head. Anak! Nagulat pa ako nang marinig ang tinig ng aking ina. Ma! Niyakap ko si Mama at hinalikan nito yung pisngi ko. Bakit hindi mo man lang pinaalam sa amin na kakasal ka na pala? Sa mapapangasawa mo pa ako nalaman? Naiiyak na tanong nito. Nakaramdam tuloy ako ng guilt. Ah, ano kasi, ma? Kasi okay lang yon, anak. Nauunawaan ko. Ang mahalaga, makikita kitang ikakasal na sa taong mahal na mahal mo. Di ko maiwasan na magtaas ng kilay. Yan ba ang sinabi ni Tristan sa nanay ko? Kapal face talaga ng lalaking yon. Nakita ko si Tito Fred, yung pangalawang asawa ni Mama. Nahihiyang lumapit ito sa akin at ngumiti. Congratulations, anak, sa kasal mo. Naway mabuhay kayong masaya bilang mag-asawa ni Tristan. Habang tinitingnan ko si Tito Fred, para bang ang laki ng pinagbago nito. Hindi siya amoy alak o sigarilyo tulad ng dati at tumaba rin ito. Maaari ba akong maghatid sa iyo sa altar at maghatid sa iyong mapapangasawa? Alam ko ayaw mo sa akin pero sana payagan mo ko, dugtong pa ni Tito Fred. I suddenly felt happy. Para ba akong nabuo seeing my family. Tinanguan ko si Tito Fred at ginantihan ako nito ng yakap.
Niyakap ko rin si Sheila at hinalikan ito sa pisngi. I love you, ate. Sana maging happy kayo ni Kuya Pogi. Ngumiti rin ako. I love you too, Sheila. Tanging nasabi ko na lamang. Bumuntong hininga na ako nang pumasok na ako sa bridal car at yun nga ang mga paru-paro sa tiyan ko, lalo atang lumala at nagmultiply sa dami. Tristan's P O V. Nininerbyos ako habang nakataya ng sandaling iyon. Ito na ata ang pinakamasayang araw sa buhay ko. I am finally marrying Lara. Muli akong napatingin sa suot ko. Okay lang kaya ito? Although I wear suits, this suit is somewhat special. Hindi ako mapakali. I stood calm and cool pero deep inside, sobra akong kinakabahan. Gusto ko nang makita si Lara. Bakit ba ang tagal niya? Suddenly, nakita ko si Sam. Tumabi ito sa akin dahil siya ang best man. Bumulong ito sa akin na siyang kinatuwa ko. She's coming, boss. Is she happy for my surprise? I furrowed my eyebrows. Tumango si Sam. Yes, sobrang saya ni Lara. Thank you, Sam. You're a very kind brother. Saglit itong natahimik at saka ngumiti. Lahat napapatingin na nang buksan na yung pinto. Humugot ako ng malalim na buntong hininga as everyone turned to face her. Bigla ko napangiti nang magsimula na yung wedding march at nagsimula na si Lara na maglakad. Wow, she looks perfect. She's so beautiful that I can't take my eyes off of her. Our eyes met and I don't want to blink. Baka kasi kapag pumikit ako, bigla siyang maglaho at ma-realize na panaginip nga lamang ito. But no, this is real. What a lucky man. Wow, the bride and groom are perfect together. Bulong-bulungan ng mga bisita ni Lara sa akin na agad ko namang tinanggap. Babe, you're beautiful, bulong ko sa kanya. At kahit na natatakpan ng veil ang mukha niya, tanaw ko ang pamumula ng pisngi niya. Hubby, mukha ka pa ring unggoy with your beautiful suit, bulong niya pabalik sa akin. Ngumuso ako. Is that a compliment? If yun nga ay compliment niya, tatanggapin ko na lamang. This girl, hindi ko alam kung paano ko siya paaamuhin. Ngayon, mukha ka namang pato. Huwag kang ngumuso dyan. By the way, thank you sa padala rito ng family ko. Muli niyang bulong sa tenga ko. Her warm breathing makes my heart pounding and makes me more nervous. Pumunta na kami sa gitna sa harapan ng pari. Tristan Lazaro, do you take Lara Mendoza to be your wife, your partner in life, and your one true love? To have and to hold from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do you part? I smiled at her. I do, Father. Lara Mendoza, do you take Tristan Lazaro to be your husband, your partner in life, and your one true love, to have and to hold from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, until death do you part? She glanced at me. I do.
After we exchanged rings with our promised vows, sinuot ko yung diamond ring sa palasingsingan niya at ganon din ang ginawa ni Lara. The priest acknowledged us as man and wife. You may now kiss the bride. Nanginginig na inalis ko yung veil ni Lara. I smiled at the beauty in front of me. Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya ngayon, pero ang alam ko lang ay napakasaya ko ng mga sandaling iyon. Hinawakan ko ang pisngi ni Lara bago dahan-dahan dinampian siya ng halik sa labi. Nagsihiyawan naman ang mga taong nasa loob ng simbahan. Humarap kami sa harapan nila at saglit na yumuko. I saw our mothers crying. Sam smiled at me, and my man went in teary eyes. Nag-thumbs up pa ang mga ito. Pareho kaming nag-blush nang sumigaw sila ng, "One more!" So I kissed my wife sweetly with adorable and love on it. Nang papalabas na nga kami ng simbahan, I picked her up in a bridal style habang patungo kami doon sa red Ferrari ko. Pasalampak siyang umupo sa front seat at sinandal yung ulo sa salamin. Tiningnan niya yung diamond ring na hawak niya. I am Missus Lazaro now, huh? Hearing that from her makes me go to cloud nine. Aren't you happy being a wife of a handsome man like me, Lara? Humalukipkip naman si Lara. Hangang-hanga ka talaga sa sarili mo, no? At bago pa natin makalimutan, kailangan na natin gawin yung contract, Tristan. And hearing that from her makes my heart ache. She is really heartless. Lara's P O V. We arrived in Palawan and it was absolutely stunning. It was pure breathtaking. Isa yung beach resort na pag-aari umano ng kaibigan ni Tristan na nagngangalang Damian de la Roca. Even the name of the hotel is kinda weird. It was called the Hotel de Urban. Diniretso niya ang front desk upang hingin ang susi ng room nila na pinareserve na pala ni Tristan. Kahit labag sa aking kalooban na makasama sa isang kwarto to, ay hindi po pwede sapagkat kami bagong kasal at ayaw nitong malaman ng iba ang katotohanan sa aming kasal. Welcome to the Urban, wika ng aking asawa. Ngumiti na lang ako at saka diniretso yung balcony sa room nila. It was beautiful. The view is amazing. Kumikislap ang tubig dagat kahit pangatayang liwanag lang ng buwan ang tumatama doon. Tanaw pa rin ang white sand. For sure, aabalahin ko ang aking sarili sa pagtayo ng kastilyong buhangin. Maybe ayayain ko si Tristan na gumawa noon. Sana nga lang pumayag ang cold prince na yon. Ang sarap ding langhapin ng sariwang hangin. I then heard the soft feet come onto the balcony. Tristan is also admiring the beauty of nature in front of us. Ang ganda dito, di ba? Oo, thank you dahil dinala mo ko dito. Nilingon ako ni Tristan, almost admiration. Yes, it is indeed beautiful. My cheeks turned red at his compliment. Hindi ko alam kung yung view ba o ako ang tinutukoy niya. Ayokong mag-assume na ako, subalit hindi ko mapigilang mamula sa sinabi niya. At para maitago ang nangangamatis kong mukha, tinungo ko yung kama roon.
Doon ko lang napansin na napapalibutan pala yon ng mga petals ng red roses. May red wine and candles pa sa table. At bago ko makalimutan, honeymoon pala namin ngayon. Thinking that makes my blush even more. Naupo ako sa kama. May nilapag naman si Tristan ng mga papeles sa gilid ng kama katabi ko. Mga dokumento yon, marriage documents. Hindi lang yon but the strict terms and conditions contracts na bubuhay sa aming pagsasama sa loob ng isang taon. Tumama sa akin ang matatalim niyang itim na mga mata na napako lang ako sa kinatatayuan ko. Patuloy na tumatagos sa akin ang titig niya na parang mainit na karayom, pero hindi ko magawang alisin ang tingin ko sa kanya. Yung itim niyang buhok na nagulo, dulot ng hampas ng hangin kanina sa balcony habang ang tikas ng pagkakataon nito. Yung suot niyang white tuxedo, ang gwapo niyang tingnan. Aminado kong nakakaagaw pansin talaga ang pisikal niyang kakisigan. Are you checking on me, wifey? Yung boses niya ang gumising sa aking katinuan upang bumalik sa realidad. My God! I was checking on him. Oo, pinagmamasdan ko talaga siya. Makasalanan ata talaga tong mga mata ko dahil nadadala ako sa kanya. Para bang may glue na humahatak sa akin upang dumikit ang titig kay Tristan at di ko maiwasang mapalunok dahil nahuli niya ako. Checking you out? Huh, as if. Kunwaring tumawa ako ng mapakla kahit papano'y maalis ang aking kahihiyan sa pagkabuko ni Tristan sa ginagawa kong pagmamasid sa kanya. Huwag kang magmayabang just because you are good looking. Napatigil naman ako. Napatakip ako sa bibig ko nang marealize ang sinabi ko sa asawa ko. Bakit ko ba nasabi yon? Yan tuloy. Si Tristan mukhang confident na confident sa sarili ko. Ngiti-ngiti ito na animo nanalo sa isang paligsahan at nakasungkit ng premyo. So, you find me attractive, babe? His voice is so chilling. My eyes dropped in defeat. Ayoko magkaroon ng kaugnayan sa buhay mo, okay? After a year, the contract will end and we will part ways on different lives. Parang dito masaya doon sa sinabi niya. Sumimangot naman ako. Pwede ba? Ang pagpapakasal sa'yo ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa ko, Tristan. Ever. Humalukipkip siya with cold expression. Ang bilis talagang magpalit na ekspresyon ng mukha niya. Kung kanina ay para siyang nanalo sa loto, ngayon naman para siyang may pasang mabigat na bagay sa balikat niya. Kinuha ni Tristan yung kontratang nagawa nito after half an hour. Binasa nito ng malakas ang aming terms and conditions na nakapaloob sa kontrata. Rule number five. Dapat tuparin ni Lara ang obligasyon bilang asawa during the contract period. Kailangan niya ng manirahan kasama si Tristan Lazaro.
Rule number four, dapat ingatan ng magkabilang panig na hindi madungisan ang reputasyon ng isa't isa. Rule number three, hindi pwedeng akitin ng magkabilang panig ang bawat isa sa kanila. Sumingit ako dahilan upang huminto ito sa pagbabasa. Never kong gugustuhin tumingin kahit na magalis pa ng kasuotan sa harapan ko. Baka nga takbuhan pa kita sa sobrang takot. Tsaka bakit naman kita aakitin? Ang weird naman ng terms and conditions mo, Tristan. Talaga lang ha. Ngumisi si Tristan na tila nang-aasar. Doon na ako nagsimulang kabahan. Kakaiba yung ngiti niya na naghahatid ng warning signal number five sa nervous system ko. Gusto mong subukan? Paghahamon na saad ni Tristan. At dahil ayoko magpatalo, nagtapang-tapangan ako kahit ang totoo nanginginig ang tuhod ko sa sobrang kaba. Sige lang, go! Dahil walang effect yan sa akin. Nilapag ni Tristan sandali yung kontrata sa mesa. Nanlaki naman ang mata ko nang simulan nitong alisin yung sapatos niya at saka inihagis sa kung saan. Sinunod niyang alisin yung white suit niya at itinapon sa sahig. Then, yung pink ribbon sa may collar niya. Napasinghap ako nang gumapang siya sa kama papalapit sa akin. Napaatras ako habang sumusunod siya na tila ahas na dahan-dahan lumalapit sa kinaroroonan ko. Naramdaman ko na lamang ang likod ko sa headboard ng kama. Nang makalapit si Tristan sa akin, ngumisi ulit siya. Sinimulan niyang buksan ang unang tatlong botones ng white sleeve niya. Doon na ako napasigaw dahil malakas at dinikit ko ang aking dalawang palad sa aking mukha upang di ko masilayan ang katawan niya habang sumisigaw ng, "Help!" Lalo akong napasinghap nang maramdaman ko ang mainit niyang hininga sa tenga ko. Bakit, babe? Hindi mo na kaya? Hindi ko pa nga naaalis eh. Nakangisi siyang umalis sa kama at muling kinuha yung kontrata sa mesa. Sumandal pa siya sa dingding habang natatawa sa pamumula ng mukha ko. Bastos! Sigaw ko. Di niya pinansin ang aking sinabi, sa halip bumalik ang focus ng paningin niya sa binabasa. Rule number one, the most important rule. Bawal magkagusto ang magkabilang panig sa isa't isa. No strings attached but strictly business. Saglit na natigilan si Tristan, parang hindi siya pabor doon. Dapat sumunod sa special clauses ng kontrata ang magkabilang panig, mapaparusahan ang lalabag. Kumunot ang noo ni Tristan nang balingan niya ako. Teka nga, bakit may special clauses? Ngumisi ako at saka niyakap ang aking sarili. Never pa ako nakipag-live-in before kaya may special clauses, pamprotection ko laban sa'yo. Muling dumako ang paningin ni Tristan sa kontrata at muling nagpatuloy sa pagbabasa.
Bawal pumasok si Tristan sa kwarto ni Lara. Bawal gumamit ng bathroom si Tristan sa kwarto ni Lara kahit emergency alert pa yon. Bawal sigawan ni Tristan si Lara. Magkaiba dapat ang kwarto na magkabilang panig. Ang unfair! Sigaw ni Tristan sa akin. Pinanlakihan ko naman siya ng mata. Ops! Sabi dyan sa kontrata, bawal sigawan ni Tristan si Lara. Nasasaad yan under special clauses ng kontrata kaya dapat tumupad ka. Naiinis na umupo si Tristan sa kama katabi ko. Hindi kita sinisigawan, babe. Tsaka pinisil yung pisngi ko. Matapos nga nilang magkapirmahan, pasalampak itong nahiga sa kama. Teka, anong ginagawa mo, Tristan? Matutulog. Hindi ka dito, doon ka sa sofa. Turo ko pa sa couch. I'm the one who pays, so dito ako. Ikaw ang matulog sa sofa, Lara. Pakiramdam ko, umakyat lang lahat ng dugo ko sa bunbunan ko at konti na lang magwawala na ako. Lalo na nang hilahin niya ang kamay ko kung kaya ang nangyari, nagkadikit ang katawan namin. Ang pinakamalala pa, lumapat ang labi ko sa labi niya. Natigilan naman ako at tila hindi makakilos ng mga sandaling iyon. Nag-init bigla yung mukha ko. Bumangon ako para maghiwalay yung mga labi namin, subalit hinila niya akong muli at niyakap bago ko muling hinalikan. Tinutulak ko siya and after a while before the kiss, a satisfied smirk touched his lips when he noticed my cheeks redden with each second passing by. I was totally speechless and incredibly embarrassed. You need to practice, babe. You're such a bad kisser. Tuluyan ko na siyang tinulak papalayo. Pinunasan ko yung labi ko gamit ang likod ng palad ko. Bastos ka talaga. Wala sa terms and conditions ng kontrata ang nagsasabing bawal kitang halikan, Lara. Hmm, I like it. Pinapaalala ko lang, babe. Rule number one, bawal kang ma-inlove sa akin. Kumindat pa si Tristan sa akin. Muli siyang nahiga sa kama. Tumayo naman akong pikon na pikon habang ang lalaki na ito inokupa yung buong espasyo ng kama by spreading his arms and legs. Matapos kong makapagpalit ng damit, padabog kong kinuha yung unan. In the end, ako ang natulog sa sofa while Tristan sleeps in the bed. Nakakainis talagang lalaking to. At siya pa talagang nahiga sa kama. Napaka-ungentleman. Inis na saad ko sa sarili.